Hello, hello, mga Bebe Loves! For today's video, imbitado po an Samar Vloggers san usa nga handaan. Birthday mismo san tag-iya san Linda's Inn Calbayog na si Mana Linda Cano. Actually, may-ada kami schedule nga Samar Vloggers pakadto sa Barangay Gajo ngan Barangay Salvacion para manhatag sa school supplies. Maupay na la kay alas 10 san aga an imbitasyon, sanglit nakahapit anay kami. Makakaon ak gihapon san akon paborito nga lechon. Late upload ngay-an ini, mga Bebe Loves, kay na-busy ak sin nga mga nakaagi nga adlaw. Diyos ko, gutay ko pa ini hingalimti. An Linda's Inn, mga Bebe Loves, usa ini siya nga bus station terminal, no? Dinhi liwat an hapitan sa mga pasaheros nga tikang sa Manila or going to Manila, no? So, dako ini siya nga restaurant. At the same time, restaurant po an Linda's Inn. Okay? So, atong mga manarakay, dinhi iton sira nasakay, didi sa bus, didi sa Linda's Inn. So, meron ngani nga Linda's Inn, maaram na ito ng mga tawo didi sa Calbayog, sa Samar, nga sakayan iton sa mga pasaheros, ano, going to Manila. Hi, Jay! Oo, ngani.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Nay, nag-wish ka na, Nay? Maging milyonaryo kayo. Dapat maging milyonaryo.
Yay! Uy, dali na, pangaon na, dali na ka.
There you go, happy 18th birthday.
Baga la nagpapasakay san bus, han, pag napagkaon.
O, sino pa? Ate ito.
Samar Vloggers po kami.
Opo.
Kami pala sunod.
0.5. Uy, nagsusunod ka. Christine, come here.
Happy birthday po!
Ay, lechon pa more. Ay, good man. Ang mga high blood. Kaluoy sa Diyos. Oo. Pares kitang may maintenance. <laughs> Nasekreto ka la dida, ha?
Plastic ka dida.
Wow, I love it.
Wow. Takoyaki.
Oh. Sarap. Linugaran ka gud lang, ha?
Talaga kami, ma'am.
Yes, thank you, guys.
Thank you sa pagkadi. Salamat.
Mix Cano.
Hello, thank you sa Thank you, guys. Thank you, Samar Vlog.
Yay!
Happy birthday, Mana Linda!